Hello guys! Welcome dito sa aking panibagong video sa ngayon dahil mayroon na naman na school nag-order ng mga libro namin. So madalian na nagawa kami ng libro. Okay? Pero yung libro na yun guys ay na-deliver na nung nakaraan pa. At itong video na to, so ngayon ko lang siya nahawakan para ma-editing ko yung uh, video. Okay? So yung libro na to na ginawa ko, nag, uh, nag-live ako doon sa YouTube nung nandoon ako sa binder na gumagawa. So kinunan ko siya ng live sa YouTube, okay? So, kinukunan ko siya ng live dahil sa matagal ako makapag, uh, post ng video ng kumpleto, okay? Kung kasi yung mga video ko doon sa YouTube na uh, nandun na yung pag-laminate, saka sa pag-scoring, binder, cutting, nga sa pagbalot. So, yun. Ayaw ko sana mag-post ng video na sa YouTube, sa Facebook kasi ang gusto ko lang talaga nung una ay sa YouTube lang ako maglagay ng mga video. Tapos mayroon kasing nag-request na isang nanonood ng video ko doon sa YouTube, uh, maglagay din ako ng video doon sa Facebook. Pero dahil sa may nag-request, sige, gagawin natin yan. Kung ano yung ilalagay ko ng video sa YouTube, so yun na rin ang ilalagay ko sa Facebook. Okay? So ito nga pala guys yung libro na ginawa ko.
So ito na guys yung cover na aking gagawin. Kakatapos lang nito mai-print. So ilalaminate ko na muna siya. Let's go.
Ayan na siya guys. So kakasimula ko lang mag-laminate itong cover. Ayan. Ayan, so ito na siya guys. So kakatapos ko lang sa pag-laminate nitong cover. Ayan, so may super siyang plastic. So tatanggalin ko yan pero hindi ko na siya guys ipapakita sa video. So ipapakita ko na lang mamaya siya kapag yung na mag-scoring na ako. Okay. Alright. So ganyan lang. Ayan. So mag-scoring muna tayo para makapag-binder na. So ito yung last na machine kapag mag-binder na. Okay? Ayan. Ito ba yung dinaanan? Ayan. Ayun. Alright. So ito na guys yung cover. So kakatapos ko lang sa paglaminate saka sa pag-scoring nito. So ready na siya for binder. Ayan. So kakatapos ko lang. Okay. So ayan na. So hintayin ko pa rin yung kasama niyan. Okay. Let's go. So nandito na guys yung kanyang manuscript. So ito ay kompleto na yung manuscript. Kompleto na yan. Ayan. So ganyan siya karami. Ayan.
Ganyan siya kataas. Okay? So, hindi ko pa yan guys binibilang kung gaano siya karami. Okay? So, ngayon, ito ay yung kanyang manuscript. So, ayan. So, yan ang kanyang harapan. So, ready na rin siya for binder. Okay? So, ngayon, ay ibabinder ko na siya. Let's go. Ayan. So, nandito na ako sa binder para mag-binder nitong libro. Kasi, kailangan na itong matapos kasi. Cover. Ayan. So, yan ang madalas pa. Ano? Ito yung harapan niya. Yan. Tapos, ito yung likod. Okay? At saka ito yung loob niya. Ayan. So, back to back yan. Yung print nito. Cover ulit. Napahaba yung kuha. So, dito, kukuha lang ako dito sa binder ng dalawang beses. Tapos, tapos na. Tapos, doon naman ako sa cutting. Ayan. So, ganun lang ang kuha ko. Kasi, para mas maiksi lang na video yung makuha natin. Ayan. So, okay na yan. Ayan, dalawang video lang. Ayan, so ito na guys yung libro. So, kakatapos ko lang dito sa binder. Ayan, so ito na siya lahat. Ayan. Ayan, so ayan na siya. Ayan na siya, ganyan siya kataas. Okay. So, ngayon, dahil tapos na ulit sa binder, so, ikakat ko na siya. Ayan. Let's go. Isa, isa, isa. Ayan. Ito naman, ang kasya ay sino ata. Ah, so, ito ay seven lang yung kasya dito sa cutting. Yung medyo marami-rami ito ng konti. Okay? So, dagdagan ko na isa. Ayan. Alright.
Ayan. Ganda. Ito yung likod. Ah, seven by ten. Tapos ito yung harap. Tapos ito yung loob niya. Ayan. So back to back siya. Ayan ang page niya. Ang loob. Okay. So babalutin to mamaya. Pero dalhin ko siya sa kabila kasi iba yung magbabalot niyan. Hindi ako. Kasi habang nagbabalot, habang binabalot ito, so is, gagawin ko na yung pangatlo na libro. Dalawa. So, ito ay last na cutting. Okay. Okay. Ano siya guys, so kakatapos ko lang sa cutting nitong libro. Ayan. So, ayan na siya lahat. Ayan na, ayan. So, ayan na siya lahat guys. Ayan. So, hindi ko pa siya binibilang kung gaano siya karami. Okay?